Muling magtatagisan ng lakas at liksi, taglay ang nag-aalab na dedikasyon ng mga atleta sa buong panig ng mundo. Ito ay nagsimula sa sinaunang Greece at muling binuhay noong huling bahagi ng ika nineteen na siglo. Bago ang nineteen seventies, ang mga laro ay opisyal na limitado sa mga baguhan. Ngunit taong nineteen eighties, ito ay pinalawig kasama ng pagbubukas ng mga bagong laro sa mga propesyonal na atleta sa buong mundo. Ito ay tinatawag na Olympic Games, isa sa mga pinakainaabangang kaganapan ng mga atleta sa mundo. Nahati ito sa dalawang kategorya. Una rito ay ang Summer Olympic Games, isang international na multi-sports na nagaganap tuwing apat na taon na may halos dalawang daang bansa na kalahok. Pangalawa naman dito ay ang Winter Olympic Games, isang pangunahing kaganapang pang-international na palakasan na nangyayari isang beses bawat apat na taon na mayroong humigit kumulang isang daang bansang kasama sa kompetisyon. Sa kasalukuyan, ang mga larong ginaganap sa Olympics ay bukas para sa lahat. Subalit ito ay may pamantayan bago makapasok sa prestihiyosong paligsahan. Upang payagang makipagkompetensya, dapat matugunan ng isang atleta ang mga kinakailangan sa pagiging karapat-dapat gaya ng tinukoy ng international na katawan ng partikular na sport at gayon din ang mga tuntunin ng I O C o ang International Olympic Committee. Tatlo ang pinakamaraming entries bawat sporting event sa mga bansang kasali at walang age limit maliban na lamang kung ito ay itatatag ng I O C sa isang sport. Ngayong araw, July twenty-six, twenty twenty-four, ginaganap ang makasaysayang Paris Olympics sa bansang France sa pangatlong pagkakataon na mayroong total na three hundred twenty-nine medals. Tinatayang aabot ng dalawang daan at anim na maglalaban-laban para sa gintong medalya ng apatnapu't limang sporting events at maiuwi ang karangalan na inaasam para sa kani-kanilang bansa. Isa ang Pilipinas sa mga kalahok na bansa mula sa iba't ibang panig ng mundo. Pinatunayan na ang mga atletang Pinoy ay kayang makipagsabayan dahil ang makasaysayang paglahok ng bansa ay naging daan para maipakita ang galing at dedikasyon ng bawat atletang Pinoy na nag-uwi rin ng karangalan para sa bansa. Ilan lang sa mga ito ay sina Teofilo Yldefonso, ang kauna-unahang atleta na nakapag-uwi ng medalya para sa Pilipinas. Sinundan ito nila Simeon Toribio, Jose Villanueva, Miguel White, Antonio Villanueva, Leopoldo Serantes, Roel Velasco, Onyok Velasco, Nesthy Petecio, Carlo Paalam, Eumir Marcial at ang gumawa ng kasaysayan para sa bansa, ang kauna-unahang gintong medalya ng Pilipinas ay pinanalunan ni Hidilyn Diaz sa larangan ng weightlifting sa naganap na Tokyo Olympics taong two thousand twenty.
Apat na taon matapos ang Summer twenty twenty Olympics, sisikapin muli ng Team Pilipinas ang makasungkit ng medalya na pangungunahan nila E J Obiena, Carlo Paalam, Nesthy Petecio, Eumir Marcial at Carlos Yulo kasama ang iba pang atletang lalaban ng may puso para sa bansang Pilipinas. Tikas, liksi at galing, pinagsamang kalakasan ang matinding puhunan ng bawat atleta upang masungkit ang inaasam na gintong medalya.
Puso. <laughs> Kasi ganun yung sigaw ng mga atleta natin, no?
Oo.
Puso talaga, oo.
Nakakatuwa yung makikita mo sila na sumisigaw tas yung mga snaps nila yung talagang sigaw.
Ha!
Oo, gano'n.
Oo, yung gumawa. Oo, no, pero nakaka-proud siya, pero in a way, alam mo, pagbabalikan mo yung pagtatawanan mo din talaga, no?
Nakaka-proud. <chuckles>
Ang gagaling ng mga photographers nila.
Oo, meron mga nakanganga.
Oo.
Buti nga walang dentures, no? Hindi yata pwede yun kasi baka yung iba mahulog.
<laughs>
<chuckles>
Sa true yan. Anyway, naku mga ka-M P, talagang uh, umpisa na naman ng sports season itong Olympics nga. At na- napakadami pala nating mga ipapadala.
Mm, representatives.
Oo, representatives. At uh, balita ko din, eh, talagang mabibigyan sila ng pondo ngayon, no?
Mm.
Mm-mm.
Yun kasi ang ano, 'di ba? Uh, like for example, si Miss Hidilyn Diaz is sabi niya, uh, ang kulang talaga sa Philippines, uh, sa Philippines as a whole is suporta na manggagaling talaga sa government.
Suporta. Gob- Oo. Eh ngayon, talagang uh, pinondohan talaga yan kasi nakikita naman natin at alam naman natin na kaya ng mga Pilipino na mag-uwi ng golden medals for the Philippines kasi it's not just their pride.
Pinondohan. Mm. Oo.
It's the price, uh, it's the pride of the country that they are representing.
Of the the country. Ah.
<laughs> May crush ako doon eh, yung high jump, si E J. Magaling yon.
Ako yung ano, yung si Miss Hidilyn <laughs> Joke lang.
Sino? Si Hidilyn talaga. O, pero kung ikaw ang mag- magkakaroon ng sports sa Olympics, what kind of sports are you going to join?
Oo. Ah, ako siguro ano, high jump. <laughs> Ah, bakit? Pangarap lang naman, diba?
<laughs> Sa bagay, oo.
<laughs> Oo.
Pangarap nga rin na, tanungin mo naman ako, ibato mo din naman sa akin yung tanong.
Ikaw ba? Oo. Back to you, Miss Bea.
Hindi, okay na pala ako. <laughs>
<laughs> Ikaw pa pagka sasali ka. Ah, wow.
Swimming. Oo. Kasi dyan tayo nabuhay. Dyan ako nagsimula sa tubig.
Mm. Ano ka talaga dati?
At sabi nga, mermaid.
Si, Sirena? <laughs> Oo.
Mermaid. Oo. Or, <laughs>
<laughs>